Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu o animnapu't lima pataas, tumigil muna kayo sa ginagawa niyo at pakinggan niyo ito dahil may malaking balita ako na maaaring magbago sa inyong buhay para sa mga susunod na taon. Narinig na ba ninyo ang tungkol sa Universal Social Pension na pinaplano ng gobyerno ni President Marcos? Hindi ito yung nakita ninyong ilabing isa libo na kumalat sa Facebook ha, kasi fact-check na yan ng Rappler at fake news yan. Pero may tunay na balita tayo dito na mas practical at mas realistic. Maraming kumakalat na fake news sa social media tungkol sa malaking pension amounts na hindi totoo, kaya kailangan natin ng tamang information. Ang totoo, may ongoing House Bill isa zero apat dalawa tatlo na approved na ng House of Representatives noong May dalawang libo at dalawampu't apat, at ngayon nasa Senate na ito para sa final approval. Ito yung Universal Social Pension na magbibigay ng limang daan monthly sa mga animnapu tandang bawas animnapu't siyam years old, at isang libo monthly sa mga pitumpu pataas. Hindi nga ganoon kalaki, pero universal naman siya, meaning lahat ng seniors makakakuha, hindi lang yung indigent. Pakinggan niyo ang buong detalye para hindi kayo malinlang sa mga fake news na kumakalat, mga kasama ko sa video na ito. Umupo muna kayo ng maayos dahil maraming importante tayong pag-usapan tungkol sa pension benefits na maaaring makakuha ng lahat ng seniors sa susunod na mga buwan o taon. Una sa lahat, importante na malaman nyo ang totoo sa mga kumakalat na balita sa social media at YouTube channels na nagkakalat ng maling information. Ang Universal Social Pension for Senior Citizens o House Bill isa zero apat dalawa tatlo ay approved na nga ng House of Representatives noong May dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't apat with dalawang daan at tatlumpu't dalawa affirmative votes. Pero importante na maintindihan nyo na nasa Senate pa lang ito at hindi pa batas. The bill does not contain any provision for pension amounting to labing isa libo, kaya huwag kayong maniwala sa mga video na nagsasabing may labing isa libo o labing dalawa libo monthly pension na darating. Ang totoo sa I isa zero apat dalawa tatlo, ang mga makakakuha ay limang daan monthly para sa mga animnapu to animnapu't siyam years old, at isang libo monthly para sa mga pitumpu years old pataas. Hindi malaki, totoo yan, pero ang maganda dito ay universal, meaning kahit hindi kayo indigent, kahit may I R A o G S I S pension na kayo, makakakuha pa rin kayo ng additional na ito. Ito yung pinagkaiba sa current social pension na isang libo monthly na para lang sa indigent seniors. Ngayon, maraming nagtanong sa akin kung kailan ito magiging available. Ang totoo, mga kasama, walang exact date pa dahil nasa Senate pa ito. Si Representative Joey Salceda ng Albay, na chairperson ng House Committee on Ways and Means, nagsabi na the government has the funds to sustain the proposed universal social pension for senior citizens. Ang estimate nila ay umaabot ng walumpu't walo punto dalawa billion annually ang cost nito, na ayon sa kanya ay kaya naman ng government budget. Pero habang naghihintay tayo sa Senate approval, may mga current benefits na maaari ninyong maklaim na baka hindi nyo alam.
Ang existing social pension under Republic Act labing isa libo siyam na daan at labing anim na ay nagbibigay ng iisang libo monthly sa indigent seniors. Kung kayo ay walang pension at qualified sa indigent status, maaari ninyong i-apply ito sa S D office ninyo. Ang requirements ay simple lang: senior citizen I D, Barangay Certificate of Indigency, at filled out application form para sa mga may R L pension. Dapat ninyong malaman ang mga recent updates sa computation. Ang minimum pension ngayon ay dalawang libo monthly, pero maraming seniors ang hindi nakakaalam na may additional benefits pa silang pwedeng maklaim. May labintatlo month pension tuwing December, may death benefit para sa mga qualified dependents, at may disability pension din para sa mga eligible. Pero ang problema, maraming hindi nag-a-apply dahil hindi nila alam ang proseso. Sa G S I S naman, ang minimum pension ay limang libo monthly, pero may mga retirees na nakakakuha ng mas mataas depending sa contributions nila. Ang importante dito ay mag-update kayo ng inyong records regularly. Maraming pensioners ang nakakalimutan na mag-update ng address o beneficiaries. Tapos pagdating ng emergency, nahihirapan silang mag-claim ng benefits. May mga hidden costs din na dapat ninyong alamin. Pag nag-withdraw kayo ng pension sa R I N, may charges yan na usually labinlima per transaction kapag sa ibang bangko kayo nag-withdraw. Kaya mas maganda kung sa partner bank niyo mag-withdraw, usually free ang first two withdrawals per month. Ang I L A may partnership with Land Bank, Y E, at E N D, samantalang G S I S ay sa Land Bank din tungkol sa tax implications. Ang magandang balita ay exempted sa income tax ang pension income ninyo. Pero kung kayo ay may ibang income source pa bukod sa pension, maaaring may tax obligations pa rin kayo. Kaya importante na mag-consult kayo sa accountant o sa I E mismo kung may questions kayo. Para sa mga nasa provincial areas, maraming nagrereklamo na mahirap mag-claim ng pension dahil malayo ang offices. Ang tip ko dito ay mag-coordinate kayo sa barangay captain nyo, kasi maraming L G Us ngayon ay may partnership with A A at G S I S para sa mobile services. May mga scheduled visits ang mga field representatives sa mga remote areas, usually once or twice a month. Ang isa pang importante ay ang payout strategies. Maraming seniors ang nag-withdraw ng buong amount agad pagdating ng pension. Pero mas maganda kung part lang ang i-withdraw niyo para sa immediate needs, tapos ang iba ay i-save ninyo sa time deposit o high yield savings account. May mga cooperative na nag-o-offer ng apat tandang bawas anim porsyento interest annually, mas mataas pa sa regular savings account na zero punto dalawa lima porsyento lang. May mga scams din na kumakalat specifically targeting seniors. Merong mga tumawag na nagsasabing, From N A I A o G S I S daw at kailangan niyong magbayad ng processing fee para ma-release ang additional pension. Fake yan! Hindi kailanman maninigil ang S A I A o G S I S ng processing fee para sa regular pension release. Kapag may tumawag na ganyan, i-report niyo agad sa A I A Hotline walo siyam dalawa zero anim apat apat anim o G S I S Hotline walong libo, apat na daan at pitungput siyam tandang bawas pitong libo para sa maximization ng benefits. Dapat ninyong i-check din ang inyong contribution records. Maraming may missing contributions dahil hindi na-reflect ng previous employers. Maaari ninyong i-contest ito at mag-present ng payslips o I C I R bilang proof. May five-year prescriptive period ang E A A at G S I S para sa contested contributions, kaya kung may nakita kayong discrepancy, mag-file agad ng request for correction. Ang pinakamagandang strategy para sa seniors ay mag-coordinate with family members niyo sa financial planning. Maraming household expenses na pwedeng ma-optimize. Halimbawa, kung kayo ay senior citizen, may dalawampu porsyento discount kayo sa medicines, groceries, at utilities. Pero dapat ninyong malaman na limited lang ang utility discount, maximum lang ng iisang daan monthly discount sa kuryente, at dalawang daan sa tubig. Sa healthcare naman, bukod sa PhilHealth benefits, may additional medical assistance programs ang E S A para sa indigent seniors. May medical assistance to individuals in crisis situation o D A C I A na pwedeng ma-apply para sa major medical procedures. Ang requirement lang ay medical abstract from attending physician at certificate of indigency. Para sa mga senior couples, mag-coordinate kayo sa pension claiming para mas ma-maximize niyo ang benefits. Kung dalawa kayo na may pension, pwedeng alternate kayo sa pag-withdraw para hindi lahat ng fees ay sabay-sabay. At kung may isa sa inyo na mas mataas ang pension, gamitin niyo yun for major expenses, samantalang ang mas mababa ay para sa daily needs, mga kasama ko. Ang mga information na ito ay sobrang importante para sa inyong financial security sa retirement years. Huwag kayong maniwala agad sa mga nakikita ninyong malaking amounts sa social media dahil maraming fake news na kumakalat. Mag-stick tayo sa official sources, I A A website, G S I S website, I A V announcements, at legitimate news outlets. Ang Universal Social Pension Bill ay may potential na maging batas, pero kailangan pa natin maghintay sa Senate approval. Habang naghihintay, i-maximize niyo ang current benefits na available na. I-share ninyo ang video na ito sa mga kapamilya at kaibigan ninyong seniors para hindi sila maging victim ng fake news. At huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming updates tungkol sa pension at senior citizen benefits. Salamat sa pakikinig at sana nakatulong ang information na ito sa inyong retirement planning.